Guys, ayan, naluto na ang aking niluluto. Charan! Sobrang dami guys. Pang ano ito? Pang matagalan. Huh? Ayan. Isang kalaha. Grabe. So ako lang kakain ngayon guys kasi busog na yung aking palalab. Titikman natin kung masarap ito. Kasi nag-lunch siya, late na. Ako naman wala akong lunch. At oras ngayon is malapit na mag eight P M So hindi daw siya nagutom. So tayo lang kakain. So ito lang kakainin natin guys.
Don't get a no-name brand, and here is why.
Ito, pang maramihan ito. Ilang kainan ba? So hindi na tayo mag-rice kasi may carbohydrates naman, may carbo naman dito, may potato and carrots. So ito lang ating kakainin. So hindi na tayo mag-rice or mag-rice pa ba? So hindi na kasi gabi na ngayon. So hindi na tayo mag-rice, no? Tapos mag-inom tayo ng vitamin C. Kasi kailangan natin ng vitamin C para lalakas ang ating resistensya. Ito siya guys. Ano yun? Ano yung may ano?
Remove the stock steering wheel.
Hmm, may nag-ano pa pala dito. So ito ang gamit ko na ano guys. Vitamin C na i-ano lang siya sa tubig. Hindi ako nakainom ng ano, pang-umagahan. Chuk! Ilalagay lang natin siya sa malamig na water. Ayan. So parang juice ko na rin yan siya guys. Parang juice ko na rin yan. So kain tayo guys. Kumain na ba kayo? So yan ang ating kakainin. Dito lang ako magkakain sa ano, sa kusina.
Steering wheel bolt a lot easier when this is locked.
Dito tayo kakain sa kusina kasi maingay eh. Ayan. Yan sa kusina kasi maingay yung T V doon sa ano. So ito na oh. Kain tayo. Hindi pa ako nagpailaw guys. eight P M na dito guys. Tingnan nyo, maliwanag pa. Nakaano pa yung ano namin kasi naglilinis nga yung aking palalab, no? Nakataas pa yung bang upuan. So ito lang isa muna. So maliwanag pa, alas otso na ng gabi. So ito ang ating vitamin C na parang juice. Ginawa ko na siyang juice guys. Kasi nilalagay siya sa, sa tubig.
Into the hole on the side of the steering wheel, and then you want to push inward against the spring.
Hindi ako pala inom ng vitamins.
This side of the airbag
Pero ito lang ginagamit ko kasi ayoko masyadong mag-inom-inom. Lalo na yung tablet.
and push inward against the spring and
Ayan. So, titikman na natin guys. Ito lang ang aking hapunan. Marami-rami na rin ito.
so to get these off,
Titikman natin kung tama ba yung lasa.
retaining clip up like that, the whole clip up and out of the airbag.
Mm, init.
Now do the same thing for the other connector, pop the retaining clip up, the back
Mm. Sakto lang yung lasa guys. Kumbaga, ito ang gusto ko na lasa.
and can be removed.
Bali, dalawa pala yung Knorr cubes ang nilagay ko sa seven hundred grams na mincemeat ng ano, beef.
Remove the airbag removed. Right back in here, push the spring just like that, and you can see the spring is moving
At saka may potato and carrot.
airbag move the spring all the way up above there.
At saka yung green peas. Ayan.
Now that you got the B M W removed from another I'll show you.
Ayan.
So this is a perfect example of how to remove So you can see this piece right here, this needs to be removed, and you can see has already done that and damaged it.
Mm. Sobrang init nga lang. Ayan, masarap. Lasang-lasa.
And a trick so we don't damage it even more is
Yung masap, nalasa mo talaga yung ano ba?
get it in
Yung tama lang yung asin or alat-alat.
So now here we have access to the bolt we need to unscrew right there. So let's break this bolt loose.
Ayaw ko kasi ng matabang guys. Pero although, maganda yung matabang kasi para iwas ano.
You can actually see it to prevent the bolt from falling out.
Pag sobrang alat kasi, delikado.
Then do the same exact thing. Pop out that plastic trim, then loosen up the bolt,
Nakakabulag daw yun at nakaka, maka-U T I, high, o makataas ng dugo.
so we can remove the wires. Apply two plastic tab on top of each of the connectors, and then both will come right out.
Or, mm, ganun.
And then on this specific airbag, we need to remove a
Antok na antok na ako guys.
and now we can remove the airbag. So with the airbag removed,
Simula nung nagliwanag, akala ko ano, na alarm ko six thirty or seven. Maliwanag na, minsan makagising ako ng maaga. Akala ko ano na, seven or eight na. Hindi pa pala.
and you'll be fine. But you don't have to worry about it. The airbag is disconnected.
Kaya lagi akong inaantok.
You'll be fine.
Mmm, masarap ito.
Adventures on other cars. Now to remove the steering wheel.
Masarap na yummy yummy.
So let's head back to the B M W and remove steering wheel.
Ayun oh.
All right, I got the B M W steering wheel
Mm. Pag kumain ng aking palalab nito, hindi siya magkanin.
connector that we need to remove.
Magbe-bread na lang siya kasi yung mga liquid niya, iano niya sa bread niya.
Blank. You know how to wire a
Kung ako or tayo ay rice is life, siya ay bread is life.
so I can show you how this forms. So this is where the airbag sits, and these On the airbag to press on the horn.
Pero ginawaan niya ako ng rice kanina.
When this metal plate contacts
Pero pagkadating ko galing ng work, kasi gutom na gutom ako, yung ulam ko yung ginisang ginamos.
circuit, so right over here, the electrical connector,
Yung ginisang ginamos, kumain ako ng
right here, the
isang sandok na rice.
so we need these two wires to complete our circuit for our horn.
Ngayon, parang hindi ako masyado busog. Kaya busog, gutom.
Where that
Kaya kumain ako ng rice. So, ito lang ang kainin natin.
so that's nice and simple.
Mm.
Now this one we have to remove where it goes.
Kayo guys, anong ulam nyo?
So let's remove the wires from this plastic holder, and then we need to remove this tape holding the wires together.
Mm.
So with the tape removed from the wires, we can follow that brown and orange wire
Kanina, yung work ko is start ng eight.
and black wire where so if we take a closer look, the brown and orange
Bukas naman, hindi masyadong maaga. Mga alas diyes.
here, those are the two wires we need to use to connect to our horn.
Alas diyes, pero matapos ako ng six P M.
We do is we can disconnect this out of the way as well, and we'll just get our breadboard jumper connected to each one of those pins.
Ngayon, eight point five hours yung work ko eh. Kasi from, from eight to five.
Our two breadboard touch the ends here, it should hum. Let's listen.
From eight to five, ano,
We need to connect to our
eight point five hours kasi yung thirty minutes break yun.
figuring out how to make this nice and simple.
Kinakaltas yun eh.
How to wire this up, let me get the kit removed. Now we can remove these, and let's remove this sixteen millimeter bolt so we can remove our steering wheel.
Mm. Eat. You want to eat?
So get a ratchet on that bolt, and I have an extendable ratchet, which is nice because it gives you that extra leverage to break that bolt loose.
Yes. I'm taking a vlog.
Now we can remove the bolt the rest of the way by hand.
<laughs> Pumasok ko ang aking palalab. You want to eat?
With the bolt removed, let's give it a little wiggle and pull it outwards.
No? Mm.
And that's all there is to removing a steering wheel.
Ayaw na kumain.
It is that simple. One bolt, a couple of good to go.
Close the door.
Now this right here is your clock spring. So if you ever need to replace this, that's how you get to it.
The voice, the T V.
You do not want this box into place while
Okay, close ko muna guys. The T V is so loud.
into place.
The T V is so loud guys.
Easy to damage the internal wire. It has in place.
Maingay.
Do not spin this at all. Now, unfortunately, not every steering wheel comes off.
Maanghang.
Some of them This is a steering wheel
Sabi ko na sa inyo eh. Damihan ko ng ano. Hmm, paminta.
many parts stores, and for some steering wheel pull because the steering wheel is pressed onto the hub.
Siguro nasa mm, teaspoon. One teaspoon yung nalagay ko.
Move the steering wheel just a few threads so the threads are stuck in the push here.
Hmm?
Next, find the right size bolts from the kit that fit in the holes in the steering wheel.
Sobrang init kasi guys. Hmm? Hindi ako makakain ng ma- mabilis.
Comes with a bunch of different attachments. In this case,
Kumain ba kayo guys? Kain po tayo.
nicely over our bolt. Then we can grab our and tighten them down by hand so we don't cross thread.
Mainit kasi. Hmm?
Now
Mm, mm.
we should pull the steering wheel right off.
May juice kami dito, blackberry, ay blueberry, concentrate. Lagyan pa ng tubig. Nabili namin ng ano, concentrate yung masarap yun. Drink concentrate, blueberry. Ano siya, nasa forty-five, four hundred ninety-five milliliters. Sarap yun guys. Anong sabi ni texture? Masarap yung blueberry juice guys. Blue. Bakit siya tinatawag ng blueberry? Kasi blue ya. Berry siya na blue. Yung pagka-blue niya is parang violet. Yung sa labas yung skin. Pero yung juice niya, purple na. Purple na parang ano. Ito, blue. Ganito. Pero yung juice niya, purple na. Pag September yan guys, marami. August, maraming berries. Wild berries. Yung two years ago, nag-pick up ako. Ang dami talaga. Ang dami nag-pick up niyan guys kasi wild lang yan. Tapos binibenta. Kasi marami ding bumibili. Yung mga hindi nag-picking uh, sa forest, bumibili sila. Tapos frozen nila. Kasi dito kumakain sila every morning ng porridge. So lalagay nila yan ng strawberry or yung blueberry. I think three years ago, ganun ang mga breakfast ko. Pero hindi talaga ako mabubusog talaga. Pero sanayan lang. Hindi ako mabusog. Parang lugaw lang siya, diba yung porridge? Lagyan mo ng milk kung gusto mo. Tapos lagyan mo ng fruits. Hindi ako mabusog. Although, healthy, diba? Yung mga oatmeal ba? Or mga cereal. Ay, hindi sa cereal. Iba yung cereal eh. Healthy naman siya kasi fruits at makakuha ka ng fiber. Ngayon, yung work ko, hindi na. Hindi na.
Those aren't things.